His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Joining the President are DA Secretary Francisco P. Tiu Laurel Jr., Governor Hermilando I. Mandanas, Representative Mario Vittorio Mariño, Mayor Beverly Rose Dimacuha Mariño, Dr. Angelito B. Bagi, and Ms. Mio Takada from the World Bank. At the count of three, Mr. President. One, two, three. The marker reads, the Soro-Soro Ibaba Development Cooperative Grains Terminal and Trading Project, inaugurated by His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., was conceptualized for the farmers and livestock growers of the Calabarzon region. Congratulations, SIDC! Maraming salamat po, Mr. President. Ngayon, inaanyayahan po natin ang ating Pangulo to the Grains Terminal Facility to observe the intake and dumping process of yellow corn grains. May we invite our other honorable guests to please proceed to your designated seats at the program area.
A group of 59 visionary farmers in Batangas came together, pooling a modest 11,800 pesos to form what is now the Soro-Soro Ibaba Development Cooperative, SIDC. Their dream? To uplift lives through cooperation, innovation, and shared prosperity. 55 years later, SIDC has grown into a powerhouse cooperative with over 75,000 members, 7.2 billion pesos in assets, and a strong presence across the country. SIDC started by helping farmers raise livestock. It also has pig farms, broiler and layer farms, and producing organic fertilizer to maximize agricultural resources. As the demand for quality feed grew, SIDC established its own feed milling business in 1987, producing SIDC Feeds, Co-op Feeds, and Big Boy Animal Feeds, brands trusted by farmers nationwide. SIDC takes pride in its commitment to quality, as its feed mill is ISO 9001:2015 certified, ensuring high standards in production, safety, and efficiency for livestock and poultry feeds. From a small sari-sari store, SIDC expanded into a network of 65 retail stores, 67 savings and loan branches, and multiple gasoline stations. Today, SIDC serves Calabarzon, Northern and Southern Luzon, Mindoro, Visayas, Romblon, and Palawan, with plans to expand into Mindanao through corn production partnerships. In Mindoro, SIDC launched a state-of-the-art rice mill in 2021, processing 5 tons of rice per hour, a milestone for local farmers.
Embracing the digital era, SIDC also into eCoop Mart, Lazada, and Foodpanda delivery networks, ensuring convenient access to goods. Beyond business, SIDC gives back through scholarships, healthcare programs, patronage refunds, and livelihood support. Programs like Sagip Kasapi Foundation, Barangay Development Fund, and the Corn Clustering Program help farmers thrive, not just survive. And now SIDC is taking bigger strides with the SIDC Grains Terminal and Trading, a project made possible through the World Bank, Department of Agriculture, PRDP, and Batangas City Government. Opening this 2025, this facility will secure a steady supply of
Thank you. Thank you very much, Agricultural Secretary, Secretary Kiko Laurel. Please be seated, Kiko Laurel, for your kind introduction. Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo, Batangas 5th District Representative Maria Vittorio Mariño, Batangas City Mayor Beverly Rose Dimacuha Mariño, the Soro-Soro Ibaba Development Cooperative or SIDC Chairman Dr. Angelito Bagui and CEO Rico Heron, World Bank Senior Agriculture Economist Ms. Mio Takada, stakeholders and members of the cooperative, my fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, ikinararangal ko na napasinayaan ang Sorsoro Ibaba Development Cooperative o SIDC Grains Terminal and Trading Project. Sa pakikipag-ugnayan ng SIDC at Batangas City Local Government, kasama ang Department of Agriculture Philippine Rural Development Project, isang mahalagang proyekto ang naisakatuparan natin. Nakita ng lokal na ng pamahalaan ng Batangas at ng DA na may kakulangan tayo sa supply ng mga feeds. Ang kooperatibang kasama naman nito ay gumagawa na ng feeds mula pa noong 1987. Kaya naman, minabuti natin makipagtulungan sa SIDC upang matugunan ang kakulangan na sa supply natin na pakain o feeds. Sa tulong ng DA at World Bank, nakapagpatayo tayo at ang SIDC ng higit 270 milyong pisong pasilidad. Ito pong feed mill facility na ito ay may dalawang silo na may kabuong ng kapasidad na 12,000 metriko tonelada ng mais. Katumbas ito ng 480,000 sako na pakain para sa higit na 1,000 baboy o kaya naman ay halos 600,000 manok.
Sa pamamagitan nito, mas magiging maayos ang pag-iimbak ng ating mais. Mas magiging matibay ang ating suporta sa industriya ng poultry at saka ng livestock. At higit sa lahat, magkakaroon ng katiyakan ng kita ang ating mga magsasaka at ang ating mga negosyante. Hindi lamang dito sa Batangas, kung hindi sa buong Calabarzon. Talagang masasabi ko na ang SIDC ay isang modelo ng kaunlaran. Pinatunayan nito na kayang-kaya ng mga kooperatiba na makipagsabayan sa mga malalaking negosyo at magpatayo ng mga malaking pasilidad. I extend my own personal congratulations, being a great supporter of the cooperative movement. SIDC is one of our models and examples of how a cooperative should be run, how a cooperative helps its members, and how a cooperative helps the industry. Kaya naman po, eh, talaga lahat ang una sa lahat ng aming mga polisiya sa DA, sa pamahalaan, one of our the first elements of everything that we do is to consolidate and coordinate and organize all our farmers into cooperatives, farmers groups, all kinds of organizations. Kasi kapag iisa lang, ang lagi kong sinasabi ito mula pa nung ako'y nagsimula sa serbisyo publiko, kapag ang isang tao lang, if you are only one person, you have only one voice. You build a cooperative that is working well together, that is managed well, such as SIDC, and you will find na palaki ng palaki ang boses ng ating mga magsasaka, ng ating mga mangingisda, kapag ang kooperatiba natin ay matibay at buo ang suporta na natatanggap nila galing sa pamahalaan. Kung nagawa ito ng SIDC, nakakatiyak din ako na magagawa nito ng iba pang mga kooperatiba sa bansa. Kaya nananawagan po ako, mas patatagin pa natin ang ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at sa pribadong sektor, kasama ang ating mga magsasaka. Dahil sa ating pagsasanib puwersa, nakita natin na posible pala na maraming hangarin natin ay mas matulungan pa ang ating mga kababayan. Nakita rin natin na kaya pa natin magbigay ng oportunidad sa ating mga magsasaka upang maabot ang kanilang mga pangarap. Lagi po ninyong tandaan na kami sa pamahalaan ay walang tigil sa pagbibigay ng suporta sa inyong mga pangangailangan upang mapabuti ang sektor, mapabuti, mapatibay, mapalakas at mapalaki ang sektor ng agrikultura. Kaya tinatasan ko ang DA na makipag-ugnayan sa CDA, Cooperative Development Authority, para patibayin, palakasin ang mga kooperatiba ng ating mga magsasaka. Gaya ng SIDC, tutulungan natin ang mga kooperatibang ito.
Upang magkaroon ng mga makabagong makinarya, mga post-harvest facilities upang mapataas ang kanilang ani at ang kanilang kita. Plano rin ng pamahalaan na maglaan ng pondo para sa mga dryer, mga silo, warehouse, rice at corn mill at iba pang mga kagamitang agrikultura. Dahil dito, mababawasan ang nasasayang na bigas at mais, mapapababa natin ang presyo ng pagkain at mas magiging produktibo ang ating mga magsasaka. Paiigtingin din po natin ang mga proyektong magpapabuti sa irigasyon at patubig na gagamitin sa mga pump station para sa mas matipid at epektibong daloy ng tubig sa mga bukiran. Ilan lamang po ito sa mga ginagawa ng pamahalaan na para sa ating mga magsasaka. Tinitiyak po natin sa inyo na gagawin namin ang lahat upang matupad ang mga ito. Palalawakin pa natin ang mga programa na ito. Ipapabuti natin at ipapataas ang ating produksyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas epektibong makabagong teknolohiya. Titiyakin natin na abot kamay ang lahat ng suporta upang mapabilis at mapadali ang pagdadala ng kanilang ani sa merkado. Mga kababayan, ating aalahanin na ang bagong Pilipino ay parang isang masikap na magsasaka. Siya ay may disiplina, may husay, may pagmamahal sa bayang kanyang pinapalago. Patuloy tayong magsikap, patuloy tayong magtulungan at magsulong para sa pag-unlad ng bagong Pilipinas. Maraming salamat po at mabuhay Bagong Pilipinas, mabuhay po tayong lahat. Magandang umaga po sa inyo.